Today ay gagawa naman tayo ng masarap at mabentang mabenta na fresh lumpia. Hindi lang ito ordinary fresh lumpia dahil gagawin natin itong mas pina-healthy dahil sa gagawin nating malunggay wrapper nito. Tara, simulan na agad natin. Bali dito ay uunahin muna natin gawin ang filling o palaman ng ating fresh lumpia. Dito sa kawali ay magpapainit lang tayo ng mantika. At saka natin isusunod ang sibuyas at bawang. Igisa lang natin ito hanggang sa lumabas na ang aroma nito. Then, isunod na natin dito ang one fourth kilo ng ground pork. Igisa lang natin hanggang sa bahagya itong maluto. Kung umiiwas po kayo sa pork or matatabang pagkain o di kaya naman ay mas gusto ninyo makatipid, pwede naman pong wag na kayo maglagay nitong ground pork. Isunod na natin dito ang mga pampalasa. Ilagay na natin dito ang paminta, konting patis, at isang piraso ng pork cubes. Kung may iba kayong prefer na pampalasa, pwede naman pong yun na lang ang gamitin ninyo. Igisa muli natin ito hanggang sa humalo na mga pampalasa na inilagay natin. Sunod na natin dito ang carrots, singkamas at kamote. Pa-strips lang po ang ginawa nating hiwa dyan sa gulay. Igisa natin hanggang sa maluto ng bahagya ang mga gulay. Hindi po natin kailangan dito ng masyadong luto ang mga gulay. Half cook lang po ay pwede na po. Mas masarap kasi ang fresh lumpia kung medyo crunchy pa ang mga gulay. Pagkalagay ng mga gulay ay lulutuin lamang natin ito ng five minutes. At pagkaraan ng five minutes ay pwede na natin itong hanguin at iset aside. Proceed naman tayo sa paggawa ng malunggay wrapper. Sa isang bowl ay maglalagay lang tayo ng dalawang pirasong large size na itlog at saka ito batihin. Then maglalagay tayo dito ng two and one fourth cups ng tubig. Isunod na natin agad dyan ang isa't kalahating kutsara ng cooking oil. Haluin lang muna mga wet ingredients bago ilagay ang three fourth cup ng all-purpose flour at one fourth cup ng cornstarch. Haluin hanggang sa totally magmix na ang mga sangkap. And last ay sunod na natin dito ang estimated one fourth cup ng malunggay. Huwag niyo po masyadong kadamihan ng malunggay na ilalagay niyo po dito ah. At baka naman po pumait ang magagawa ninyong wrapper. Haluin lang natin ito for the last time. After niyan ay transfer na natin ito dito sa blender. I-blend lang natin ito hanggang sa madurog na totally ang malunggay. Kapag okay na ang mixture ay proceed na tayo sa pagluluto. Dito ay gagamit lang tayo ng non-stick pan para mas mapadali po natin ang paggawa ng wrapper. Painitin lang natin ang kawali ng nakaset sa low heat. At saka tayo maglalagay ng malunggay mixture. Ikot-ikutin lang natin ang pan hanggang sa magpormang bilog na ang ating mixture. Kung sakali po palang gagamit kayo ng ordinary pan sa paggawa nito, make sure lang po na pahiran muna ng mantika ang pan bago maglagay ng mixture. Estimated sixty to ninety seconds lang natin lulutuin ang bawat side nitong ating wrapper. Kapag naluto na ang bawat sides nito, ay pwede na natin itong hanguin. I-set aside lang muna natin lahat ng nagawa nating malunggay wrapper. At proceed naman tayo sa paggawa ng peanut sauce.
Sa isang lutuan ay paghahalu-haluin lang natin ang mga sumusunod. three cups ng tubig, tatlong kutsarang toyo, one cup ng asukal, one fourth cup ng cornstarch at isang kutsarang peanut butter. Take note nga po pala na hindi pa nakabukas ang apoy natin dito. Hahaluin muna natin ito hanggang sa matunaw na ang mga sangkap na inilagay natin. And once matunaw na, ay pwede na nating ilagay sa high heat ang apoy nito para mas madali itong uminit. Huwag natin itong titigilan sa kakahalo para po hindi magsettle ang cornstarch sa bottom ng ating pan. Kapag naramdamang mainit na ang niluluto, ay pwede na natin itong ilagay sa medium heat. At kapag lumapot na ang ating peanut sauce, ay tikman ito para malaman natin kung may kulang pa sa lasa. Pero dito sa ginawa natin, ay saktong-sakto na yung lasa nito. Pwede na natin itong hanguin at proceed na tayo sa assembling ng ating fresh lumpia. Kumuha lang tayo ng isang pirasong malunggay wrapper at saka lagyan ng ginawa nating palaman kanina. Then maglalagay din tayo dyan ng lettuce sa ibabaw. At saka ito marahang i-roll. Ganyan lang po kadali ang pagbabalot nitong ating fresh lumpia. And there you have it guys! Ready to serve na ang ating pangmalakasan at super healthy na fresh lumpia. Lalagyan lang din natin yan ng crushed peanuts sa ibabaw at pwedeng-pwede na natin itong iserve. Thank you for watching! Bye!